Ang Ilang-Ilang at Sampaguita Train na inilunsad noong 2025 ay isa sa pinakamahalagang proyektong pangtransportasyon sa Pilipinas na naglalayong pagsamahin ang modernong teknolohiya sa riles at ang pambansang identidad ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng dalawang train set na ito, nagkaroon ng pagkakataon ng bansa na makapagsilbi ng mas mabilis at mas komportableng biyahe para sa mga mamamayan at turista. Ang Ilang-Ilang ay itinampok para sa premium commuter at regional express service habang ang Sampaguita naman ay nakatuon para sa mas maraming pasahero, turismo, at araw-araw na biyahe. Ang dalawang tren ay magkaiba ang target na merkado ngunit pareho ang disenyo sa kanilang mekanikal at teknikal na bahagi, na nagbibigay ng flexibility sa operasyon at maintenance. Ang core ng bawat set ay nakabatay sa modernong traction system na gumagamit ng asynchronous AC traction motors na konektado sa high-performance traction inverters. Ang ganitong teknolohiya ay nakatutulong upang maging mas efficient ang paggamit ng enerhiya at nagbibigay ng mas maayos na acceleration. Ang power system ay nakabatay sa overhead catenary na may voltahe na 25 kV AC, na siyang pamantayan para sa medium hanggang high-speed rail operations. Ang regenerative braking ay kasama rin upang ibalik ang enerhiya sa grid tuwing nagpepreno ang tren, isang hakbang na nakakatulong sa pagbawas ng operational cost at carbon footprint. Sa aspeto ng seguridad at operasyon, ang Ilang-Ilang at Sampaguita ay nilagyan ng advanced braking system na kinabibilangan ng pneumatic disc brakes, dynamic braking, at electronic brake control unit. Ang wheel slide protection system ay nakapaloob upang matiyak na hindi magkakaroon ng wheel flat sa oras ng emergency braking. Ang buong tren ay kontrolado rin ng automatic train protection at automatic train operation na sinamahan ng European Train Control System Level 2 style functions, kaya nakasisiguro na mahigpit ang pagsunod sa speed limits at track conditions. May train management system din na automatikong nagmo-monitor ng diagnostics at naglalabas ng alerto kapag kinakailangan ng maintenance. Sa ilalim ng tren, makikita ang matibay ngunit magaan na bogies na gawa sa kombinasyon ng forged steel at aluminum. Mayroon itong active suspension na nagbibigay ng mas komportableng biyahe kahit sa mga kurbadang daan at malulubak na segment ng riles. Ang axle load at wheelset design ay balansyado upang makayanan ang parehong urban commuter services at long-haul regional services. Dahil dito, nagiging versatile ang operasyon ng tren at hindi limitado sa isang partikular na ruta lamang. Sa loob ng tren, makikita ang inspirasyon mula sa kulturang Pilipino. Ang Ilang-Ilang ay may premium interior na may maluwag na 2+1 seating arrangement, reclining seats, malalaking bintana, tray tables, at power outlet sa bawat upuan. Mayroon din itong quiet cars para sa mga pasaherong nais ng mas tahimik na biyahe.
Ang Sampaguita naman ay may second dagdag two-seating arrangement na mas praktikal para sa mas maraming pasahero. May malalaking entryways at convertible spaces para sa bagahe, stroller, at bisikleta. Parehong may accessible na lugar para sa mga persons with disabilities, kasama na ang mga wheelchair spaces, accessible toilet, at tactile guiding strips. Hindi rin binigo ang aspeto ng modernong amenities. Ang HVAC system ay may zone climate control upang manatiling komportable ang temperatura kahit sa tropical climate ng Pilipinas. May HEPA filters at UV sterilization sa hangin upang maging ligtas laban sa polusyon at mikrobyo. May libreng Wi-Fi na sinusuportahan ng content caching para makapagbigay ng impormasyon tungkol sa ruta at mga tourist destinations. Ang infotainment screens ay makikita sa bawat kotseng pampasahero at nagbibigay ng impormasyon tungkol sa oras ng pagdating, safety reminders, at lokal na palabas na nagtatampok ng musika at kultura. Sa labas, ang disenyo ng tren ay aerodynamic at moderno ngunit may halong inspirasyon mula sa tradisyonal na arkitektura ng Pilipinas. Ang curvilinear nose profile ay nakatutulong sa pagbabawas ng air drag at ingay. Ang katawan ay gawa sa corrosion-resistant composite materials upang makayanan ang maalat na klima sa karagatan. May sliding plug doors na mabilis bumukas at magsara, na may kasamang obstacle detection sensors para sa kaligtasan. LED headlamps at marker lights ang gamit na may kakayahang mag-adjust depende sa kondisyon ng panahon. Sa bahagi ng seguridad, bawat tren ay may CCTV surveillance, emergency communication system, at standardized emergency egress procedures. Ang crew ay sinanay hindi lamang para sa technical operations kundi pati na rin sa first aid at customer service. Bahagi ng kanilang pagsasanay ang pagtutok sa Filipino hospitality kaya't inaasahan ng bawat pasahero ang isang mainit na pagtanggap at maasahang tulong. Pagdating sa maintenance at operasyon, may modular design ang Ilang-Ilang at Sampaguita. Ang bogies, traction inverters, HVAC units, at iba pang major components ay maaaring mabilis na palitan sa depot facilities. Gumagamit ang mga ito ng predictive maintenance system kung saan nakatutok ang sensors upang i-monitor ang kondisyon ng mga critical parts. Kapag may napansing abnormal vibration o init, agad itong ipinapadala sa central depot system para maaksyonan bago pa lumala ang problema. Ang mga depo ay nakalatag sa mga strategic locations at may kasamang wheel lathes, bogie drop pits, at overhauling bays. Sa aspeto ng signaling at track integration, ang tren ay compatible sa standard gauge track at handa ring mag-operate sa mga upgraded narrow gauge track kung kinakailangan.
May level crossing protection systems at communications-based train control para maging mas efficient at ligtas ang biyahe. Sa urban segments, pinapayagan ang mas maikling headways upang makasakay ang mas maraming tao sa mas maikling oras. Isa ring mahalagang aspeto ng proyektong ito ang pagiging eco-friendly. Maliban sa regenerative braking at energy monitoring system, gumamit din ng recyclable material sa interior, low VOC paints, at noise reduction technologies tulad ng floating floors at sound-absorbing panels. Ang layunin ay hindi lamang makapaghatid ng mabilis na biyahe kundi pati na rin makapag-ambag sa mas malinis na kapaligiran. Ang Ilang-Ilang at Sampaguita Train ay higit pa sa isang transport system. Isa itong simbolo ng modernisasyon at pagsulong ng Pilipinas tungo sa mas progresibong kinabukasan. Pinagsasama nito ang kahusayan ng teknolohiya at ang kahalagahan ng kultura, kaya't bawat biyahe ay hindi lamang simpleng paglalakbay kundi isang karanasang may dalang ginhawa, kaligtasan, at dangal. Sa ganitong paraan, ang riles ng Pilipinas ay hindi na lamang daan patungo sa destinasyon kundi isang buhay na patunay ng kakayahan ng bansa na makipagsabayan sa pandaigdigang pamantayan habang ipinagmamalaki ang sariling pagkakakilanlan.